Ano gusto niyo sabihin kay Attorney Fortun na uh, ang sabi niya, nag-iingat daw siya. Uh, humihingi pa nga siya ng uh, panalangin sa mga supporters niya, mga netizen, dahil apparently ang insinuation niya, gagantihan niyo siya.
Ah, para po kay Attorney Fortun, eh, ano, sana makonsensya po siya sa mga sinasabi niyang kasinungalingan. Napakasama ho ng mga sinasabi niya na baka hindi ho niya kayang patunayan kahit abogado siya. Kaya ko ho lahat tumpasan niya ng dokumento, Attorney Fortun, kahit magkaharapan tayo. Lahat ng akusasyon mo, dala ko lahat ng dokumento ko po. Pagdahan-dahan ho kayo, Attorney, kasi nakakasakit kayo ng buong pamilya ko. Ako na lang. Tirahin niya, wag na ho yung pamilya ko. Tsaka, wag, wag naman ano, wag naman yung walang katotohanan. Kasi sa isang abogado, eh, masama ho yung ginagawa niya. Hindi ho ano, hindi ho tama yon. Meron ho tayong tinatawag na legal ethics, di ba?
Mm.
Pero parang yung ginagawa niyo, para wala siyang etiketa eh.
Mm.
Kung makapag-judge po siya, ganun-ganun na lang. Siya po kaya i-judge ko. Ano po kayang klaseng tao yung mga inabogaduhan niya? Mabubuting tao ho ba lahat yung inabogaduhan niya? Yan, balik ko ho sa kanya tanong yan. Ididepensa mo yung tao na alam mong hindi maayos, nakapatay, et cetera.